Hello, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po. Palambing naman po ng like, share, and subscribe to my YouTube channel, deoduranoTV 2.0. So pakinggan lang po natin itong favorite song ng ating presidente na si BBM, mga kababayan.
Par, bangag, par, bangag, bangag, par, bangag, par, bangag, bangag, par, bangag, par, bangag, bangag, par, bangag, Marcos, bangag, bangag,
Marcos bangag.
Ag, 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 bangag, ag, ag, bangag, bangag, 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 ag, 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 bangag.
Yan, mga kababayan, ang favorite song ng ating presidente na si BBM, mga kababayan. So may kukomentaryohan lang po natin ito ngayon, mga kababayan. Yung mga salot sa lipunang ito na walang iba kung hindi pinagpepesta ng pera ng bayan. Pasasakitin natin ang kanilang mga ulo hanggang sa pumutok na yun ang mga ugat sa kanilang katawan, mga kababayan. Para mabawasan ang mga salot sa lipunang ito na namamalagi sa mundong ito na walang ginawa kung hindi kunin ang pera ng bayan, mga kababayan. Lalong-lalo na yung mga nanunungkulan sa gobyerno, yung mga kuratong, mga kanilang pasasakitin natin ang kanilang mga balon-balunan, atay-atayan, mga walang hiyang mga nanunungkulan sa gobyerno kung walang ibang ginawa kung hindi pagsilbihan, kukunin ang pera ng bayan imbes na pagsilbihan ang taong bayan. Walang ibang gagawin kung hindi pinagsisilbihan ang kanilang mga bulsa, mga kababayan. Yan ang nakakalungkot lang isipin, mga kababayan, na mayroon tayong mga politiko nang walang ibang inatupag kung hindi ang unahin ang sarili nilang bulsa. Pag mayroon sakuna sa ating bayan, o ang ipamimigay lang sa mga ordinaryong Pilipino, 5 kilong bigas, tatlong latang sardinas, noodles, kape, yun lang ang kayang iabot, mga kababayan. At nakahanda na sila noon, mga kababayan. Pero tayo mga, silang mga namimigay ng ayuda kuno, mali-maletang pera ang inuwi sa kanilang bahay, mga kababayan. At ikaw na ordinaryong Pilipino, ang ibinibigay sa'yo, 5 kilong bigas, tatlong latang sardinas, tatlong kape, at tatlong noodles, yun lang ang sinasabi ng DSWD, nakahanda sila.
Doon sa ibibigay nila sa ating. Pero limpak-limpak na salapi ang kanilang inuuwi sa kanilang mga bahay, mga kababayan. Ganito ang gobyerno natin ngayon, mga kababayan. Kaya pasasakitin natin ang kanilang mga balun-balunan, atay-atayan, hanggang kanilang mga pumutok ang kanilang mga ugat sa ulo at pambawasan ang mga salot sa lipunang ito na nanunungkulan sa gobyernong ito, mga kababayan. Pakinggan lang po natin ito ngayon ang komentaryo naman ni Imee Marcos regarding doon sa punta ni Martin Romualdez doon sa ICI, mga kababayan. Kasi parang lumalabas po doon yung pinagbibintangan natin na humakot ng pera ng bayan, ayun pa yata ang gustong maging state witness, mga kababayan. <laughs> Parang nakakatawa yata ito, mga kababayan. <laughs> Nakakaloko na ito, hindi na ito nakakatuwa, mga kababayan. Pakinggan lang po natin ang statement ni Imee Marcos.
Panibagong script. Ito ang tugon ni Senador Imee Marcos nang tanungin siya hinggil sa tingin niyang dahilan ng pagharap ni Leyte 1st District Representative Martin Romualdez sa Independent Commission for Infrastructure o ICI. Kasunod ito ng imbitasyon ng komisyon sa kongresista kaugnay ng investigasyon sa mga anomalya sa flood control projects. Kasabay nito, umusbong ang usap-usapan partikular na sa social media kung gagawing state witness si Romualdez. Ito ay kung magsasabi umano ito ng lahat ng kanyang nalalaman sa naturang katiwalian. Bagaman hindi pa kumpirmado, agad naman itong binuweltahan ng senadora.
Ano ba naman sila, yung mga dapat state witness, eh hindi yung pinaka-guilty. Ano ba naman yan? Eh talaga naman na tinutumbok ng sangkatutak na ebidensya na sa Kongreso nagmula ang iba't ibang kalokohan. Kaya't kinakailangan suriin natin maigi, pambihira naman, magbibida-bidahan pa ngayon.
May hirit rin si Senador Imee kaugnay ng pahayag ni Romualdez na isapubliko ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN kung ipag-uutos ng ICI.
Eh wala namang problema yung SALN. Ang tanong, totoo ba yun? Totoo bang yun lang?
Nagpahayag rin ng saloobin ng senadora sa intensyon ng pagpunta ng kongresista sa komisyon.
Parang Korean telenovela, bagong plot twist, wag muna tayong lumundag.
Para naman sa expectations nito kung magagawa ng ICI na matugunan ang anomalya sa flood control, sagot ng presidential sister,
Yan, naniniwala ko sa mga members ng ICI, wag lang tayo magpaandar sa kung ano-anong gimmick dyan.
Asher.
Yan mga kababayan, ang statement ni Madam Imee Marcos, mga kababayan. At nakakalungkot lang isipin na mismong senador natin ang inaakusahan natin pala na pinakamalaking buhaya dito sa Pilipinas ay gusto pang maging state witness. Sa tingin nyo kaya mga kababayan, makatotohanan ito? Kasi isipin mo na ba natin, sila ang tinuturo po ng lahat ng ebidensya ay siya po ang may pasimuno. Depende na lang siguro kung sino ituturo niya. Baka naman mga Duterte na naman ang ituturo niyan, mga kababayan. O kung ituturo niya si BBM, ay mas okay. Di ba po? Pero alam natin hindi iyon ang mangyayari. Ang nakakabaliw lang isipin nito mga kababayan, saan ka makakita na yung inaakusahan mo, yung pa magiging state witness? Sino ididiin niya? Si Zaldy Co ang ididiin, si DPWH at saka Discaya. Parang baliktad. Yung pinaka, hindi man yung pinaka inaakusahan ng lahat ng tao dito sa Pilipinas ay siya ang magtuturo ngayon doon sa baba. Sigurado ba tayo na walang nasa taas niya, mga kababayan? Kung ituturo niya si BBM, ay maraming matutuwa sa kanya. O pag ginawa niya yon, malamang isinasalba niya ang kanyang karir doon sa politiko. Kasi baka, gusto talaga siguro nitong maging presidente, mga kababayan. Kaya hindi pa sisigurado rito si BBM. Baka mamaya siya ang ituro dito, mga kababayan. Pwede siyang maging state witness. Ang tanong, sino kaya ang pwedeng ikulong? Ay kasama siya doon kung sakasakali. Kasi siya po ang tinuturo lahat ng ebidensya eh. Siya ang nagkamal ng pera. Sila ang gumawa ng budget. Sila ang nag-insert doon sa budget. Sino ang pumirma? Ang magaling nating presidente. Paano natin malalaman na less guilty siya? Kung siya mismo ay involved doon sa paggawa ng batas sa GAA, alam naman natin na ang kasama ng Chairman of Appropriation doon sa Kongreso ay siya.
Ngayon, siguro, i-deny niya, hindi siya kasama doon sa BICAM. Totoo kaya yun, mga kababayan? Kasi, hindi naman siguro maglakas ng loob si Zaldy Co na mag-insert na mag-insert. Sino mag-utos sa kanya? DPWH? O talagang mayroon ng... Niloloko tayo nito, mga kababayan. Napaka-imposible po ng iniisip nito mga to. Niloloko po tayo talaga nito. Kasi bakit? Paano kung hindi masasabi? Ang mismong inaakusahan mo, gusto nang maging state witness para ano? Sino ang ikukulong natin? Mga kababayan. Parang tama siguro itong sinasabi ni Imee Marcos na panibagong script yan. Ang masakit pa nito, mga kababayan, ang humahawak ngayon ng Blue Ribbon Committee, tao niya yan. Si Erwin Tulfo. Kung himurin ni Erwin Tulfo ang puwit niya ni Martin Romualdez sa Kongreso, ganun na lang. Isipin mo naman, sunod-sunod kung anong gustong gawin niya. Di ba? Yun ang nakakalungkot lang isipin, mga kababayan. Talaga pong pinagkakaisahan nila tayong lahat na walang mapanagot sa nangyayaring nakawan sa gobyerno ito. Niloloko tayo, mga bayan. Niloloko po tayo talaga sa totoo lang. Harap-harapan ng ginagawa nila sa atin. Saan ka makakita? Sila yung nag-insert sa BICAM. Sila ang nagpa-implement ng project. Ipinasa sa DPWH. At sila ang kumulekto ng pera. Tapos sila ngayon ang magiging state witness. Sino ituturo nila? Zaldy Co. DPWH. Sino ituturo niya? Tama po ba? Kung ituturo niya, baka ituturo dito, mga kababayan, mga Duterte rin. Hindi kaya mangyari yun, mga kababayan? Baka Duterte rin ang punot, ang dulo nito? Ha? Kung si BBM, ay mas talaga maraming matutuwa sa kanya kung si BBM ang ituturo niya na yan ang may pakana ng lahat. Palakpakan tayo dyan. Eh kung hindi, sino kayang Poncio Pilato ang isakripisyo nila rito bukod kay Zaldy Co, mga kababayan? At magaling natin na senador si Erwin Tulfo, hanggang dalawang hearing na daw at gustong tumbukin ang Farm to Market Road. Eh, ang tinuturo din doon, Region 5 at saka Region 8 din. Sila din dalawa, ni Zaldy Co at ni Romualdez, kasi high tone din ng contractor doon, which is nakakunik din kay Zaldy Co.
Ano yan, mga kababayan? Yun pong nakakalungkot. Parang niloloko po tayo ng mga politiko. Parang inililigtas nila yung mga sarili nila at nilalaglag nila yung mga hindi nila kakampi rito. Oh, ganun talaga. Yun ang nakakalungkot lang isipin. Bakit nangyayari ito sa bayan natin ngayon, mga kababayan? Niloloko na tayo harap-harapan at yung pinaka-guilty, yung pa yung magwi-witness. <laughs> Nakakatawa. Ako pa sa'yo, Romualdez, yung pera na kurak, na kulimbat mo sa bayang ito, itulong mo na lang doon sa Cebu, sa Davao, at sa Masbate. Kasi nga po, trilyon-trilyon yung perang nakulimbat ninyo sa kaban ng bayan, di umano. Pero sana, di umano, isauli nyo na lang sa taong bayan at itulong nyo doon sa, para hindi naman halata, itulong nyo na lang doon sa Cebu, sa Davao, at sa Masbate. Kung kaya ng konsensya nyo. Kasi siyempre gagamitin nyo rin yung pera ninyo na nakulimbat, di umano, sa kaban ng bayan, sa kaso ninyo. Alam naman natin na maraming vlogger dyan na walang ibang ginawa kundi pagtanggol ka, Mr. Martin Romualdez. At pati yung mga bayarang media. Alam naman natin na may naka-payroll dyan. May monthly yata. Magkano kaya monthly ng media? Para lang may pagtanggol ka, mga kababayan. Yan ang nakakalungkot lang isipin. Kasi bakit? Harap-harapan na po. Meron pa, yung inaakusahan natin, di umano na number one crook sa ating bayan, ay gusto pang maging state witness. Sino kaya ituturo niya na mas mataas sa kanya? At sinisigurado ko, mayroon talagang mas mataas pa sa kanya, mga kababayan. Kasi nga po, parang napakasimple lang po yan, mga kababayan eh. Kung kukuha ka nga ng building permit, papayag kaya si district engineer na pumipirma ng permit na wala siyang SOP? Eh ito ang pinag-uusapan natin dito, budget ng buong bayan ng Pilipinas. At trilyon-trilyon na nga ito, mga kababayan. Sa tingin mo kaya yung presidente natin, hindi papayag siya na wala siyang SOP? Diba, mga kababayan? <laughs> Yun po yung realidad eh. Nangyayari po sa baba yan. Hindi, posible namang hindi mangyayari sa taas yan. Diba po? Hanggang dito na lang po muna ako, mga kababayan. Ako po ulit si Deo Durano. Don't forget po to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Deo Durano TV 2.0. Palambing na lamang po ng subscribe para po sa mga bata na may autism na gusto po nating tulungan, mga kababayan. Magandang gabi po. God save the Philippines.